What's up mga Kanlibak? Magandang araw. Ngayong araw ay tara't samahan nyo kami at magatiway nga ni kami din sa Kabutagan. Kasama ko nga dyan si Kederbet, si Marmar at saka si Tutoy Waren. Makikita nyo guys dito, napakaganda dito sa Kabutagan, napakaganda ng mga lugar dito na pwede nyo pagkampingan. Mataas ang lugar dito tapos napakahawan pa, napakaganda ng mga carabao grass. Napakakitang-kita nyo pa yung mga matataas sa bundok at napakalamig pa ng hangin dahil sa mga malalaking puno. Ito nga ni guys yung natawag nilang pulang lupa, napakaganda dito magcamping. Makikita nyo dito guys ay may dala nga ni ako dyan, kaldero, at doon nga ni kami matulog na at medyo malayo nga ni rin nga pagtiwaya namin at pagtaanan na ere. Dito nga ni pagkarating namin ay hinimay na nani ni Kuya Derbit dito yung ano ay pambis na pangtiway namin at talabas na nga ni mapunta kami doon sa dulo. Dito nga ni sa lugar na itong pinagbabaan namin ay dito na nga namin iniwan yung mga gamit at mabalik pa naman kami dito. Dito nga ni naganda na kami at nagtaan na nga ni dito si Kuya Derbit. Medyo nag-aambon-ambon nga ni dyan. Hindi nga ni namin alam kung saan kami masilong dyan at baka nga ni lumakas yung ulan. Kaya dito nagsimula na kami magtaan, dumiretso pa rin kami kahit nag-aulan-ulan na baga. Nag-aasi-asik lang naman. Sa awa naman ng Diyos, hindi naman lumakas yung ulan at nag-aasik-asik lamang. Dito nagtuloy-tuloy na nga ni kami pupunta sa Ilaya para naman matapos ng pagtaan. Dito nga ni dala-dala ko yung pambis at saka yung pampain dito sa pangtiway namin. Di pa nga ni kami nagasimula dyan magtiway at sa dulo kami magasimula. Dito nga ni pagkarating namin dito sa dulo ay nagsimula na nga ni kami dito magpain niya. Nilabas na ni Kuya Derbit dito yung pambis niya. Yung pambis nga ni na yan ay medyo maliliit lamang. Mapapansin nyo guys dito ay medyo nagulungan dito yung mga nylon, pero naayos din naman namin yan. Tapos nag ano na kami dito ay nagpain na kami. Ang pinapain nga ni namin dito is yung mga maliliit na isda. Ganun sa nahuhuli sa pagbanig baga. Kaya dito panoorin nyo lang kung paano kami magpain. Ito nga na yung magandang pampain, panghuli ng igat o natawag nilang kasili sa ibang lugar. Kaya panoorin nyo lang kung paano kami magpain. Pagkatapos nga namin dito magkain, ito nga ni lahat na yun, oh, yung pain na yan. Inati namin yan sa dalawa, tapos dito nga ni nagsimula na nga ni magtakad yung pinsan ko. At ako nga ni taga video-video lamang. Kala mo naman natuloy, taga video-video lang naman. Ah? Kaya dito nagsimula din, nagtulong na rin dito si Kederbit pagtiway. Ang pagtiway nga namin dito ipababa na dahil kanina ipataas kami dahil sa pagtaan. Ngayon ay pababa naman kami para naman magtiway. Kaya yan, bilis-bilisan na nga namin dito pagtiway para naman makabalik na kami sa baba at makapag-sit up kami ng tulugan namin doon sa baba. Dito pala nga kami guys matulog dahil kung mamayang gabi ay mag ano kami, magapandaw din kami, tapalitan din namin ng pain yung mga walang pain. Tapos maga Huli na rin kami ng hipon, mangingilaw kumbaga. Tapos yung ibang mga huli ng igat ay akunin na namin, tapos apalitan namin ng pain yung ibang mga wala ng pain para naman makahuli ulit at para hindi na makawala pag may huli yung mga ibang tiway. Habang nag-atiway nga ni sila dito ay nakakita nga na ako dito ng puno siya pero parang pako yung mga sanga niya sa taas. Di ko alam kung anong tawag dun. Puno ba yun o ano? Di ko alam kung anong tawag dun. Comment nyo kung anong tawag dun. Dito nga ay nakarating na nga ni kami dito sa pinag-iwanan namin ng gamit. Tapos nagmerienda muna kami dito ng nami. May dala nga ni si Kuya Derbit na nami. Salamat Kuya Derbit. Shoutout pala kay Kuya Derbit sa salamat po sa pagdala ng nami na merienda natin nung nagtiway tayo. Tapos dito nakarating na nga ni kami dito sa baba. Hindi ko na nga binidyoan yung ibang pagtaan at pagtiway dahil lubat nga ni na yung cellphone ko na fifteen, na thirty percent na lang yata yun. Dahil binidyoan ko pa nga ni yung pagpandaw namin. Apakita ko po yung mga video nun sa part two ko na guys, apakita. Dito nga ni nag-set up na nga ni kami dito ng at tulugan namin. Tapos nagsaing na rin kami. Bumili muna kami ng luya at asin doon sa tindahan dahil magaluto nga ni kami dito ng gabi. Salamat po doon sa may-ari ng gabi. Tapos may dala nga kami ditong dalawang sardinas na pangulam. Yung isa ay pambukas, tapos yung isa ay ngayong gabi. Tapos may dala din nga ako ditong pilipitin panglahok doon sa gabi. Maigi din ang lasa kahit asin at luya lamang ang ano ay lahok. Masarap din ang igi ng kainan namin eh. Shoutout po pala dyan sa mga solid followers saka solid viewers natin dyan. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Comment nyo guys kung hanggang saan nakaabot itong video natin na ito para naman ma-shoutout ko kayo para sa sunod nating mga video. Maraming salamat po.